Sabi mo?
Boyfriend mo si Rocky. Ano?
Hindi.
Siya boyfriend niya si Tomas.
Gusto na kayo ni Rocky.
Kam Yee!
Okay lang. Kayo ni Tomas.
Okay lang.
Hindi. <laughs>
May L K si Tomas at saka si Faye.
Bakit?
Hindi, wala. Joke lang yun.
May kabit si Faye, si Aljon.
Ang cute nga ni Aljon ngayon eh.
Ang cute nga.
Crush mo?
Oo.
Aagawin mo?
<laughs> Hindi.
Cute ni Aljon! Ang cute ni Aljon.
Aagawin mo? O, ikaw, masasabi mo?
Cute si Aljon.
Agawin ko.
Yee!
Si Blue.
Si Blue. Si Blue, ang cute din ni Blue.
Panis, kita bilbil na naagawin mo? Ah, kaya mo, mag-shot ka muna ng ganon.
Wow.
Ikaw, masasabi mo, hanap eh.
Wala lang, no comment.
Ikaw, idol.
Yes.
What can you say about the the nature in the world?
Again, presenting this year's Q S to Perez.
Very noisy and irritating.
For the first group,
Yeah? So, thank you, thank you.
Irritating.
I
Very irritating.
Maria Cristal D.
Oh, stop it. It's over, idol.
Arroyo,
The time is over.
Bernalisa L. Binigay,
Putek na yan.
Rachel Arsenal,
Faye. Sai.
Tisha Tumao,
Go.
Paano to?
Ano? Tapos ka na?
Oo.
Renji C. Rivera,
Ito si Michelle.
Leo A. Rosario,
Ito si Michelle.
Rona Maria Marisa Navarro, Mari- Marian M.
Wala pa doon pa.
Arroyo.
Pareho sila nag Pareho sila nag.